Ngayong gabi, pinugutan na, kinatay pa. Yan ang sinapit ng isang ama sa Davao del Norte. Ang mga laman loob ng biktima, dinukot at natagpuan pa sa kawali.
Natagpuan nila na may isang tao nakabulagta at pugot na yung ulo.
At ngayong buwan ng mga puso, hatid namin ang kwento ng pag-ibig na hindi tumitingin sa kapansanan. Dalawang bulag kasi sa Ifugao ang nag-eyeball at nakahanap ng forever.
Salamat at hindi ako naniwala sa mga pinagsasabi nila noon, masungit ka raw. Kasi kung hindi nangyari yun, di walang tayo ngayon.
Answered prayer. Kasi pinanalangin ko yun eh.
Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Kaliwa't kanang krimen ang napapanood natin sa mga balita at telebisyon. Patunay lang na malala ang problema ng ating lipunan sa bagay na ito. Bukod sa dumaraming mga kaso, mas lalong nakakabahala ang paraan kung paano ginagawa ang mga nasabing krimen. Gaya na lang ng kwentong ito sa Tagum City, Davao del Norte. Hindi lang kasi pinatay ang biktima. Natagpuan pa ang laman loob niya sa kawali. Babala po, maselan ang mga susunod na eksenang inyong mapapanood. Gabay sa mga batang manonood. Ito ang video ng mga eksenang inabutan ng pulis sa barangay Madaum, Tagum City, Davao del Norte. Natagpuan sa loob ng isang maliit na kubo ang isang bangkay. Wala nang ulo, kinatay at halos wala nang bahagi ng mga katawan.
Nakita namin yung mukha niya, yung maskara, uh, tainga, at saka yung ilong, at saka yung bunganga niya hanggang dito.
Kinilalang biktima na si Loloy Barles, animnapu't pitong gulang. Mag-isa siyang nakatira sa isang maliit na kubo sa tabi lamang ng palaisdaan kung saan siya ang caretaker.
So nakita namin si Loloy Barles sa bahay na uh, wala nang ulo,
Sa pag-iimbestiga ng Salaam Police Advocacy Group o S P A G, dito na nila natuklasan na hindi lang pala pinugutan ng biktima.
Tiningnan ko yung parang lutuan na may puno ng dugo at saka may mga botelya na pinikdik ng martilyo. Doon niya linagay yung heart. Oh, dito, dito ang utak. Dito sa trampa na ito. Doon, doon niya tinapon ang ulo.
Agad din nilang natagpuan ang mga hininalang ginamit sa karumaldumal na pagpatay at pagkatay kay Mang Loloy. Matapos i-report sa Tagum Pulis ang karumaldumal na krimen at makalipas ang dalawang araw, ipinasunog na rin daw na may-ari ng palaisdaan ang kubo ni Mang Loloy. Sa pangunguna ng Tagum Pulis, pinuntahan namin ang mismong pinangyarihan ng krimen. Dito na nagbalik tanaw si Edion Barles, panganay na anak ni Mang Loloy. Kwento niya, napakabuti raw ng kanyang ama.
Pinakamabait talaga yung tatay namin. Sa dito, walang, siguro, hindi ninyo marinig, talagang wala tayong kalaban-kalaban. Mabait talaga na tao.
Ganito rin inilarawan ni Angelo Barles, bunso sa limang magkakapatid, ang kanyang ama na madalas din daw niyang kabiruan.
Dito sa amin, wala, wala po siyang kaaway. Para pala kaibigan po.
Anong pinagkukwentuhan niyo madalas?
Kahit ano, yung tumatawa na lang kami, yung biruan lang.
Hindi man magkasama sa bahay, sinisiguro pa rin daw ng kanyang ama na nagtutulungan sila para sa kanilang mga pangangailangan.
Pag wala siyang pera, doon siya pumupunta sa akin, manghingi. Tapos pag, pagbigyan ko naman po. Pag may pera siya, siya, siya din ang magbibigay sa akin.
Masipag din daw ang kanilang ama. Bukod kasi sa pagiging caretaker ng palaisdaan, marami pa itong ibang racket para kumita ng pera.
Mga saging po at mga uling, binibenta niya po doon sa mga suki niya. Masipag talaga po. Kahit maliit na negosyo, papasukin niya para makapera lang.
Kaya bilang ganti, pinagbubuti rin daw niya ang kanyang pag-aaral at pagtatrabaho.
Nag-aaral po, humahanap po ako ng mga trabaho, ganyan, pagkakitaan.
Ilang kapitbahay din ni Mang Loloy ang nagpatunay na mabuti siyang tao.
Yan si Loloy Barles, ma'am, mabait talaga yon. Makipagkaibigan talaga yan, ma'am. Walang, walang kaaway yan. Oo, kasi mabuting tao yan.
Butan to, ma'am.
Butan walay kalaban. Wala. Asin butan to sa amoa gyud.
Dahil sa brutal na sinapit ng ama, hindi lang nila alam kung bakit ganito ang naging kapalaran ni Mang Loloy.
Hindi ko na alam yung gagawin ko. Parang wala na akong masandalan. Umiyak ako. Hindi, hindi ako nakapagsalita agad sa nangyari sa tatay ko po, ma'am. Masakit. Masakit talaga.
Ayon sa pinakamalapit na kapitbahay ni Mang Loloy na si Aling Teresa, may narinig daw siyang sumisigaw at malalakas na tunog ng pagpalo ng matigas na bagay mula sa bahay ng matanda.
Wala pa ko nakita na nakadungog ra ko nga na naglu linagubuhay diri sulod. Mm, parang nag-aaway sila.
Hindi lang pinatay, kinatay pa na parang hayop si Mang Loloy sa sarili niyang tahanan. Sino ang walang pusong gumawa nito sa kanya? Gayong wala naman daw itong kaaway. Sino nga ba ang nakita ni Aling Teresa na may dalang itak? Abangan sa pagbabalik ng kapatid mo. Hindi mawari na magkapatid na Edion at Angelo ang nangyaring karumal-dumal na pagkamatay ng kanilang ama. Nito lamang kasing ikalabing siyam ng Enero, brutal na pinatay, pinugutan at kinatay ang haligi ng kanilang tahanan. At mas lalong nagulat ang magkapatid nang malaman nila kung sino ang may gawa sa malagim na sinapit ng kanilang ama.
Yung suspect natin, si Lolong, nanlaban sa amin. So, pinagtulong-tulungan namin siya para maano lang namin, ma, ma anuan namin ng tali ng uh, yung kamay niya at saka paa.
Ta na nakadungog ra ko nga na naglu linagubuhay diri sulod. Mm, parang nag-aaway sila. Na lang. Nya, mo to ning tan-aw ko, ning silip ko sa amo ang kuan, bintana-bintana. Mo mo to akong nakita nga ning gawas ang anak sa portahan nila. Nagdala ng sundang.
Bali po yung victim natin, ito po yung ama uh, kung saan pinatay ng kanyang anak alias Baluno. Ang totoong pangalan ay Erwin Barles.
Kompleto ring nakumpiska ng Tagum Pulis ang mga ginamit ng anak na si Lolong sa pagpatay sa sarili niyang ama.
I- ito po yung pinagano sa ulo, pangkat, ginamitan ng kahoy, ginanon.
Kasalukuyan ng nakadetain ang suspect na si Erwin Lolong Barles sa Tagum Police Station. Sa tulong ni Chief of Police Wildemar Chu ng Tagum, ikwinento sa atin ang suspect kung ano ang nagtulak sa kanya para gawin ang malagim na krimen.
Sing ko kay naman nagsulti sa kuha nga kuan. Nang murag may bawa nako ba nga kuan. Ipapatay lagi daw ako amahan.
Nang tanungin namin kung ano ang dahilan para magawa niya ito sa sarili niyang ama,
Kung nasakitan nasakitan ko atong mga panahon na. Simi nangagi naman nangagi naman ang kasakit. Pero antod karon no. Pati sa mga babae, wala man ko batay sakit. Kay kay bisag ila kong pasakitan kay.
Hindi na sinasaktan siya na ganun-ganun binu, binu, binubugbog. Mas masakit naman, ma'am, kung ibang tao naman ang magdisiplina ng anak mo, di ba? May, na may sarili ka pang ama at saka yung ina, o tatay, di ba? Ganun na, yun, natandaan ko yan talaga. Pero mga maliit pa kami.
ayon kay Angelo, nakaranas din siya ng ganitong disiplina mula sa ama. Ngunit kailanman ay hindi sumama ang kanyang loob dito.
Ganyan talaga yung mga tatay natin, yung disiplina tayo, o kurot. Tapos, yung lina, yung, yung walis, okay lang yun sa akin na ginaganyan niya ako. Kasi tatay naman, na, tatay naman natin.
Uh, sinampahan po natin siya ng kasong parricide, kung saan yung parricide, pagpatay ng kanyang magulang. At meron po siyang bilanggo ng reclusion perpetua, so mga twenty years and one day ang kalaunang penalty.
Base sa initial investigation, maaari umanong may sakit sa pag-iisip ang suspect na si Lolong.
Sabi nga niya na may bumubulong sa kanya at uh, humihingi din siya ng pasensya na hindi niya alam yung ginagawa niya.
Pinabulaan na naman ito nila Edion at Angelo dahil nasa katinuan daw ang kapatid nilang si Lolong.
Okay naman din siya. Oo.
Wala po kayong napapansin na kakaiba?
Wala.
Normal siya.
Normal siya.
Wala po sa pamilya namin yung, yung sakit sa pag-iisip.
Iba naman ang ibinahagi sa amin ng kapitan ng barangay ng Madaum. Ayon sa kanya, minsan na raw dinala sa mental hospital si Lolong nung ito ay bata pa.
Sa pagkaalam ko lang, parang na-mental na yan, napagamot yan.
Dahil sa posibilidad na may sakit sa pag-iisip ang sospek na si Lolong, minabuti naming kumonsulta sa isang espesyalista upang mas maunawaan ang kanyang kondisyon.
Maaari na develop na yung uh, mental health disorder, particularly schizophrenia, no? O psychosis din. Kasi bakit? Maaaring may pinaghuhugutan yung taong yon, or maaari nung bata pa siya, nakaramdam siya ng pang-aabuso, ay yung galit, hindi na-address yung issue, at or maaaring sa simula-simula pa, meron na siyang uh, sakit sa pag-iisip na hindi natugunan.
Inalam din namin kung ano ang magiging takbo ng kaso laban kay Lolong ngayong ipinagpapalagay ng pulisya na may sakit ito sa pag-iisip.
Meron tayong tinatawag sa ilalim ng batas sa Revised Penal Code, no, na exempting circumstances. Under Article twelve, Paragraph one, kasama dyan sa exempting circumstance yung insanity. Bago magkaroon ng tinatawag nating arraignment, ay iutos muna ni judge, ng hukom, okay, na siya ay makommit sa isang uh, mental institution. Kung saan doon siya ay susuriin, ano? Gugulong pa rin yan, magkakaroon pa rin yan ng pagbasa ng sakdal.
Sakaling mapatunayang may sakit sa pag-iisip at wala sa katinuan ng sospek, hindi pa rin naman daw ito makakatakas sa ginawang krimen.
Pero nung ginawa niya yon, okay, ay naroon siya sa tinatawag na batas ng lucid interval. Ano ba yung lucid interval? Ito yung mga window time na kung saan ang isang taong wala sa katinoan ay meron siyang matinong pag-iisip. Siya pa rin ay mapaparusahan.
Dahil brutal na pagpaslang ni Lolong sa ama, hindi raw siya kayang harapin ng mga kapatid.
Ma'am, siguro sa pagkangayon, ma'am, hindi pa kayo makikiusap, ma'am. Talaga hindi kami maka...
Ang sakit-sakit talaga. Hindi ko talaga masabi kung galit ba ako. Kaya ang, ang sakit yung ginawa niya sa tatay namin. Ang sakit talaga. Okay lang yun sana, ma'am, pinatay lang niya. Okay lang yun sana yun, pero brutal. Brutal, brutal yung ginawa niya sa tatay namin. Ang sakit talaga yun.
Gayunpaman, pakiusap ni Doktor Carandang sa pamilya ni Lolong, sikaping tanggapin ang magiging desisyon ng korte.
Marahil ang ipaprioritize ng, ng Estado eh pagamutin siya. Kasi everybody deserves na uh, gumaling sa kanyang kondisyon. At kung ano man ang resulta, dapat ang pamilya rin ay tanggapin din na meron din silang responsibilidad na uh, paggamot yung kanilang mahal sa buhay.
Bilang paunang tulong sa pamilya Barles, nagbigay kami ng financial assistance at dalawang sako ng bigas.
Uh, marami-rami namang salamat po sa nagtulong sa amin ni Raffy Tulfo T V five Signal T V. Marami pong salamat.
Patuloy din namin tututukan ang hustisyang inaasam ng pamilya.
Nangihingi naman ako man ng patawad.
Tatapusin ko yung pag-aaral ko kahit wala na si tatay para sa kinabukasan ko. Oo, gagawin ko para masaya si tatay.
Masakit ang mawala ng kaanak. Pero mas lalo masakit kung kaanak din mismo ang naging mitsa ng kanilang pagkawala. Sa malagim na sinapit ni Mang Loloy sa anak niyang si Lolong, tanging hustisya lang ang magpapanatag sa naiwan ng biktima. Sabi nga nila, love is blind. Ibig sabihin, walang pinipiling edad o estado sa buhay. Pag tinamaan ka nga ng pana ni Cupido, wala kang ligtas dito. Maraming kwento ng pag-ibig ang nagsimula sa unang pagkikita. Pero paano na lang kung imposibleng magkita kayo sa unang eyeball? Aking nakilala sina Lopez at Ced, kapwa bulag. Ngunit sa kabila ng kanilang kapansanan, masasabi pa rin naramdaman nila ang love at first sight.
Umattend ako ng summer camp, tapos ginrupo kami, tapos ako yung naging group leader nila. Tapos, may isa akong groupmate na hindi nagsasalita. Tapos it turned out na siya pala yon. Hindi siya nagsasalita. Bakit ba hindi ka nagsasalita?
Wala, shy lang.
Ayun, five days yon yung summer camp na yon. Nang wala lang, walang nangyari sa aming interaction. Pero doon kami unang nag-meet.
Mula sa unang pagkikita sa summer camp, inabot ng apat na taon bago nagkaroon ng lakas ng loob si Lopez na mag-chat kay Ced. At sa pagkakataong ito, hindi naging hadlang ang kanilang kapansanan para muli silang pagtagpuin ng tadhana.
twenty thirteen, fourteen, fifteen, nagkaroon kami ng kanya-kanyang buhay. And then, one night, nag-chat siya. Sabi niya, "Hi ate." Sabi niya sa akin. Sabi ko, sino ba to?
Binuko.
Sino ba tong hi ate? <laughs> Tapos nagka-chat kami hanggang sa, hindi ko namamalayan na yung mga cha-, mga simple hi and hellos namin sa chat. Lumalalim hanggang alas kwatro pala, nag-uusap na kami, alas kwatro na madaling araw. Tapos, nag-decide na lumuwas ako ng Q C, Las Piñas ako galing. Punta ako ng Cubao, baba ako ng Farmers. Sinundo niya ako.
Hahanap-hanap pa kami. Hello, saan ka na? Ganon siya. Anong hello, nasaan ka? Dito ako, nakatayo ako, ganyan. Tapos yung white cane namin, tinutuk-tuk-tuk-tuk ko pang ganyan sa semento para lang malaman niya kung nasaan na ako. Ayan, pumunta kami sa boarding house niya, pero kumain na lang kami ng bar tsaka chocolate drink. And then, hinatid na niya ako sa ano, sa terminal ulit, pabalik ng Las Piñas.
Makikita ang kilig nina Ced at Lopez nang balikan ang kwento ng una nilang eyeball. Sa kanilang official meet-up, na love at first sight na nga sila sa isa't isa.
Ako matagal na po akong hulog. Ako nga po kasi ang nanligaw, kung hindi niyo po alam. Ko sayang hindi ko na mariretrieve yung chat, pero diretso sa chat, sinabi ko, na-fall ako. Na-fall na ako, ganun, sinabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, nagulat pa siya. <laughs> Nagulat pa, ha? Ano, hindi ba naintindihan? Sabi ko, oo, na-fall ako, na, pa, pa, gusto na kita, ganun. Hanggang sa yon, ako na, ako na nanliligaw.
Makalipas ang isang taon, bumuo ng pamilya sina Ced at Lopez. Pero gaya rin ng ibang kwento ng pag-ibig, may mga kaakibat din itong balakid. Ang kwento ni Ced at Lopez, tunghayan sa pagbabalik ng kapatid mo. Nagsimula sa chat, nag-eyeball, at nauwi sa pagsasama. Ngayon naman, mas kilalanin pa natin ang mga bida sa love story na ito nina Ced at Lopez. Paano nga ba nila itinataguyod ang kanilang pamilya sa kabila ng kapansanan?
I'm currently studying Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Um, third year na. Last sem na sa third year. Um, I'm a mom of six kids, a wife, a student, and a woman of hope. Yung case po kasi ng mata ko ay congenital blindness. So ever since uh, I was born, blind na po talaga ako. At ang nakikita ko na lang talaga ay light and shadow perception. Salamat na lang din sa thorough explanation ng mama ko. Kasi pinaliwanag niya na uh, meron kang um, eye problem. Hindi niya sinabi sa akin na abnormality or whatsoever na term. Pero ang sinabi lang niya, meron kang eye problem, um, hindi ka nakakakita, pero hindi naman, okay lang yon, sabi niya sa akin. Kasi marami ka pa namang uh, pwedeng gawin. Sa studies naman, alam, mahirap siya in some visual aspects ng mga subject.
Hiningan ko ng pahayag ang campus director ng Ifugao State University kung saan nag-aaral si Ced.
First of all, ay open tayo sa admission ng mga P W Ds. In fact, hindi lang si Sedi ang bulag actually na nandito. May mga adjustments na ginagawa tayo kung hindi, hindi kaya ng facilities namin. For example, ang venue ay sa second floor or third floor ng ating academic buildings. Ina-adjust po natin para dun sila, uh, yung subject na yun ay sa first floor. Pagpasok mo pa lang sa university, andito yung mga gwardiya natin, yung ating security force na nagmaman dun sa uh, pedestrian lane, dun sa labas ng campus. So nag-a-assist sila every day yan hanggang sa makapasok sa campus yung ating mga P W Ds.
Ang masasabi kong isa sa pinakamalaki talagang tulong ng unibersidad sa akin ay yung willingness nila and openness to try.
At sa mga mata naman ni Lopez, paano nga ba si Ced sa kanya bilang asawa at bilang ina sa kanilang mga anak?
Sabi kasi nila, masungit daw. Masungit. Sabi pa nga nung isang katrabaho, narinig ko, nako, walang manliligaw dyan, sungit-sungit niyan eh. Pero mapagmahal naman po siya. Okay siya sa mga bata. Sa akin bilang asawa niya, nagagampanan naman yung role. Ang hirap nga, estudyante, asawa, tiktoker, ano pa ba. Lahat po nagagampanan niya. So wala akong masasabi dyan.
Ika nga, sa buhay mag-asawa, it takes two to tango. Ano-ano mga ginagawa ni Lopez bilang isang responsableng haligi ng tahanan?
Mini-make sure ko na nakapoprovide ako ng aming panggastos sa araw-araw. I'll make sure na naaalagaan ko yung mga bata habang wala siya. Pinapakita ko lang yung support ko. Kapag may problema isa't isa, nagdadamayan kami.
Walang pinipili ang pag-ibig. Yan ang pinatunayan ng mag-asawang Ced at Lopez. Dahil sa kanilang pagmamahalan, pati ang mga nakapaligid sa kanila ay nahahawa sa tamis ng kanilang pag-iibigan.
Pag pinagluluto mo ako, nag-improve yung sinigang mo dati na maalat. <laughs> Ayun. Kasi eh, ang galing niya magluto po eh.
Kinikilig ako kapag ano, eh, kunyari, yan, nagluluto ako or kahit ano may ginagawa ko. Tapos bigla siya ka, ano, bigla siyang tatayo sa likod ko, may gitara, kakanta, ganun. Ano ba? Parang, <laughs> ano ba nangyayari ganyan?
Sadya ngang walang makakapigil sa dalawang pusong nagmamahalan. Kahit pa mahirap ang buhay, mas tumibay pangaraw ang kanilang samahan. Kaya naman, ngayong buwan ng mga puso, nagbilin ako sa aking team na mag-set up ng espesyal na sorpresa para sa kanila. Sorpresang magbabalik sa tamis ng alaala ng una nilang tagpo nung sila ay nagliligawan pa.
May pa, <laughs> may pakulo.
Siyempre, Valentine's ngayon eh, ikaw naman.
May pakulo.
Nalimutan mo yata.
Hindi, na,
Batid sa kanilang kwento ang hirap ng kanilang buhay, pero kinakaya nila ito. Kaya naman, ang aming team ay nagbigay din ng pang-isang buwang groceries bilang tulong sa kanilang pamilya.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, and sa kapatid mo, Raffy Tulfo. Maraming salamat po sa blessings. Salamat po sa pag-feature ng story namin. At salamat po kasi nagamit ang programa mo para maging uh, tulay sa opportunity na makapag-share kami ng awareness tungkol sa mga taong may visual impairment. Taos puso po ang aming pasasalamat. More power. God bless you.
Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo.
Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo.
Talaga namang nakaka-inspire ang kwentong yan nina Lopez at Ced. Patunay lamang na sa magulo at komplikadong buhay, ang pag-ibig ang kailangan. Ika nga ng bandang The Beatles, all you need is love. Nakakakita man o hindi nakakita. Hanggang sa susunod na linggo, ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.